To. Umuwi, ka na, Umuwi ka na baby, sino ka ba mamariela, <laughs> reveal na po please Ayan, nakita ko yan sa youtube Talaga? Ako po si Aryan Ay no, tita Aryan from Oman Tita Aray Bilyagi to groby naman Tita Aryan, ikaw pala yan Ayan, ako sir Aryan Titor Sini po sa FB, grabe, you know what? So much thank you, Tito Aryan, from Oman. Grabe, salamat po. Kaya masanong pala yung gip yun, di ba, grabe? Salamat, Tita Aryan. <laughs> Arang Bilyagin from Oman, di ba? Salamat po. I love you po. Kamusta yeah, po kayo, Tita? Grabe. Kaya pala, kasabi ko, sino to? Kilalaw niyo po ako. Sabi niya, kilalaw niyo po Grabe, <laughs> so, salamat.